Hello there, Virgo sign. Welcome to your monthly reading. So this reading is for the month of November. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. So Virgo, hindi lahat ng Virgo makaresonate sa reading na to. So takes what <laughs> resonates and leave the rest. Virgo, um, cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Virgo sign. So, okay, Virgo, if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please to check your other placement, your Sun, your Moon, your Rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate. Okay, um, kahit naka-resonate kayo dito, still do check your other placements dahil pwedeng doon kayo mag-start or doon kayo maka makontinue doon yung reading ninyo. Pwedeng from there to here or here to there, however maka-resonate pa din kayo. So Virgo, ano yung pwedeng mangyari this month of November? Sun, Moon, Rising, Venus. And ano yung titignan muna natin from the oracle cards, what is happening right now. Okay, unahin natin yung oracle cards tapos tarot cards. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. Virgo, for the month of November, love reading, what is happening right now? So Virgo, what is happening right now? May lumundag na. Magnetic attraction, passion. So magnetic attraction, passion. So let's see. Hmm. Virgo, another oracle card. Virgo, month of November, what is happening sa love life ninyo? Sun, Moon, Rising, Venus. Autumn, harvest. Hmm. Let's see. From another oracle card, this is a message from Love Message Oracle card. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. Pay attention to signs. The synchronicities you have been noticing are not coincidence. Okay. So baka meron kayong mga um, na-meet mo tong person na to, meron kayong pagkakapareho, mga nangyari sa inyo before, or may telepathic ano kayo, connection, um, and parang may mga pareho kayong, sabi ko nga, mga pinagdaanan, and um, might be you thought that this is just coincidence, but hindi, hindi siya coincidence. It happens for a reason. Okay. There, uh, they'll be back. Expect to hear from them soon.
Okay, Virgo, I can see here that nagkaroon ka ng someone which having a magnetic connection with, okay? There is really a lot of attraction dito, passion, okay, and um, intimacy. And I can see here that I think hindi kayo nag-usap nito. Titingnan natin sa oracle, ay sa tarot card kung bakit ano nangyari sa inyo. Kasi sabi kasi dito, babalik sila or babalik siya. So, babalik siya. Expect mo na babalik siya. So, let's see. What is happening right now? Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, November love reading for Virgo signs. Please give me six more days. Mm-hmm. Virgo. So, I can see here that babalik talaga itong person na to. Uh, medyo nakikita ko hindi siya bumitaw. Um, medyo guarded lang siya. Uh, may mga nangyari siguro sa inyo recently about this. And parang nagpahinga lang muna siya. Kumbaga, nagpahinga muna siya sa gulo, and may away ba sa inyo? Nagpahinga siya, kumbaga, nagka, gusto niya muna ng peace of mind, na-stress ba siya sa mga nangyari sa inyo? Pero alam niyang babalik siya to offer you again a new beginning. Because merong connection sa inyong dalawa that you, you and this person don't even understand why. Okay? This person will come back to offer you a second chance, a victory, goals together, and something serious matter talaga. Babalik siya for this. So, babalik siya para maulit yung dati, yung sparks ninyo, yung happy memories ninyo, yung mga happiness ninyo. Gusto niyang bumalik para maulit-ulit yun. So, kaya nga sinasabi dito na they'll be back. Expect to hear them soon. That means could be this November, babalik sila. Or in the near future, babalik sila. Or babalik sila, babalik siya. <laughs> Para bumalik sa'yo, para makipagbalikan sa'yo. Okay. Might be some of you, kung nasa ibang bansa kayo, might be this autumn, okay, babalik siya. Okay, so I can see na this person is focusing on something. Might be nagpa-plan siya on something, nagfo-focus siya on something, what to do. Kasi honestly, hindi siya sure sa pagbalik niya. Hindi siya sure kung babalikan mo din siya. Hindi siya sure kung, um, kung magiging yung expect niya na mangyayari, yun ba yung mangyayari. Okay.
But this person has realization. Nagkaroon sa kanya ng realization dito, kaya babalik siya sa'yo. Feeling ko may pinagpilian to eh. Sa relationship ninyo, nagkaroon ka to ng other person involved dito. And dumating siya sa point na hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya. And then, dumating sa point na siguro, sinabi niya na cool off muna tayo or pahinga muna tayo kasi gusto ko muna magpahinga. Parang masyado nang magulo yung mga nangyari. So, dito niya na-realize siguro na, na hindi ko makalimutan si Virgo. Um, kakaiba. Lalo na about when we talk about your intimacy, mga nangyayari sa inyong dalawa. So, hindi niya makakalimutan yun. And sinasabi kasi dito, pay attention to signs, okay? The synchronicities you have been noticing are co- not coincidence. So, maybe you're asking signs and nabibigay sa'yo yon. Okay, whatever it is, angel numbers or sign from this person and nabibigay sa'yo yon. So, parang might be akala mo coincidence lang, but it is not. It's something na um, connected talaga sa hinihiling mo or sa connection na meron kayong dalawa. So, I can see Pisces sign here. Okay, um, Cancer, Scorpio, Pisces. I mean, why did I say that? <laughs> Um, could be, okay, fire sign, Aries, Sagittarius, Leo. Um, Aquarius is here as well. Sun, Moon, Rising, Venus. So, titignan natin kung what will going to happen this month of November, kung babalik ba talaga sila. Kasi feeling ko dito, hindi pa kayo nag-uusap eh. Um, kumbaga, hindi lang pa siya gumive up. Parang alam niyang babalik siya. Kumbaga, nagpaplano pa lang siya. Nagfo-focus siya on how to come back kasi hindi niya even alam kung ano yung pwedeng mangyari sa inyo kung babalik siya. Hindi niya even alam kung ano yung pwedeng, um, magiging reaction mo kung babalik siya. Kasi babalik siya talaga to offer you new beginning. Okay? To offer you goals, to offer you commitment, to offer you something deeper connection. Victory, kumbaga. New beginning, second chance. So, tignan natin sa oracle card kung ano yung pwedeng mangyari this month of November. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. Change, transition. So, another oracle card. Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus. Virgo, November, love reading. Give me one please.
Spy, watching, inspecting, Virgo. Mm, feeling ko ikaw to, Virgo. Because might be you are spying or checking sa taong ito kung talaba, talaga bang sincere ito sa pagbabalik niya. You know, Virgo, earth signs, walang tiwala, hindi agad magtitiwala. Distance, the separation you are expecting is necessary to help the relationship grow. Kaya they'll be back soon. So, itong connection na meron kayo, Virgo, is something na um, tinadhana. Kumbaga, binigyan kayo ng test ng universe na mangyari to, itong connection ninyo, itong separation na meron kayo. And um, sabi nga dito, hindi to basta coincidence or anything, pero it is meant to happen kasi um, binigyan kayo ng test ng universe. So, itong distance na binigay sa inyo, um, itong separation na to is um, necessary to help the relationship grow. So, let's pull another oracle card dito. Patience. So, just a few more months, good things come to you, to those who wait. So, let's see, kaninong wait ba to? Kaninong calling ba to? Sa'yo or sa person na to? So, change, transition. So, baka babalik tong person na to and tell you that nag-change na ako, nagbago na ako. Pero you, wala kang tiwala. So, you're spying. Okay? Kasi meron na sa'yong clarity dito about what happened. Clear sa'yo about what happened. And I think nasa point ka na ng healing process. So, though nagiging practical ka naman, Virgo, dito, being the earth signs, na parang mas tinutuunan mo ng pansin yung sarili mo kaysa sa, um, kumbaga, ito yung pinapakita mo eh. Tutuunan ko ng pansin yung sarili ko, magiging practical ako. Makikita niya sa'yo na parang wala lang, um, na parang hindi ka ganun ka sobrang nakafocus sa pagbalik niya, pero you are already spying if this person is true na ba talaga sa pagbalik niya, nagbago na ba talaga siya or hindi. Kasi itong person na to really did came back. Uh, sabi dito nga na or came back or will come back, sorry, will come back in the future or in this November kasi they'll be back. Expect to hear from them soon. So might be this month of November, babalik sila kasi nandito nga, expect to hear them from them soon. Nandito yung Knight of Swords with, diba yung, ano ba tawag doon? Basta, ganyan. <laughs> um, But uh, sa part mo kasi, Virgo, nag-i-start ka na na nagfo-focus sa sarili mo. Nagmo-move on ka na, nag-heal ka na um, from what happened before, from what happened from this person. So, yan, nagkaroon kayo dito ng, um, there is a possibility sa pagbalik ng person na to, Virgo. Um, pwedeng magkabalikan kayo, balik na tong person na to. May possibility na tatanggapin mo siya ulit. Okay, tatanggapin mo siya and parang magiging practical ka na tanggapin siya um, sa pagbalik niya. Kasi dito naman kasi yung offer niya is really like commitment, di ba? Goals together, victory. Like kung hindi pa kayo kasal, like I'm willing to marry you, patawarin mo lang ako, parang ganun. And um, mabalik kayo sa dati, second chance. So, though yan, nagkaroon naman kayo dito ng um, pagbabalikan kasi nandito yung Two of Cups. So, nagkakaroon kayo ng pagbabalikan, naging ano ka, kumbaga, practical ka na tanggapin siya ulit. Pero, the thing here is, hindi ka na nagtitiwala. Um, nagmamasid ka, nag-i-spy ka, nag-i-inspect ka kung meron pa ba talaga, kung totoong nagbago na ba talaga siya. So, syempre nagtatanong ka dito sometimes or minsan tine-, tinetest mo din siya na awayin siya, tanungin siya, or something like that. To test yung ano niya, patient niya siguro na sa pagbalik niya na hin-, magbago na talaga siya sa, sa same sa sinasabi niya. So, I can see here na this person, kumbaga, ano man yung mga nagawa niya sa'yo before, hindi niya naman ginusto yun. Labag sa loob niya yun. Pero ginawa niya yun siguro para wala ng away, wala ng gulo. And this time around, sa pagbalik niya, gusto niya na maging happy sana kayo. Gusto niya na sana mabuo na kayo. And yung cycle na yun, kalimutan na. Kumbaga, yung cycle ngayon, i-end na, i-cut na, to have a changes na din sa relationship ninyo. Yun yung talagang gusto niya mangyari. And willing naman talaga siya to move forward towards with you. And the thing here is, on your part, okay, tinanggap mo siya. Um, nagkabalikan kayo. Possibility na merong pagbabalikan nangyari dito. But the thing here is, nawalan ka na ng tiwala sa kanya. So what you are doing is spying. Um, kung meron pa ba something sa kanya. Siguro nag-aaway kayo nito because nahuhuli ka niya na nag-i-spy ka, nahuhuli ka niya na nagtatanong sa mga kilala niya, nahuli ka niya ng ganyan. Kaya nagkakaroon kayo ng, um, away or arguments. And maybe this person is asking, bakit? Wala ka pa bang tiwala sa akin sa pagbalik ko or something ganyan. Kaya nagkakaroon kayo ng arguments na dalawa. Um, on your side, yes, wala ka pa talagang tiwala. Pero dahil nga mahal mo siya, binalikan mo siya. Okay, so patience. A few more months. Okay, few more months pa. Good things come to those who can wait or who wait. So, I can really see here dito sa person, dito sa sitwasyon na to. Okay. Ayaw mo na yung mangyari sa'yo before. Ayaw mo na, nasa point ka na of healing, di ba? Or nakapag-heal ka na, nakapag-move on ka na. And naranasan mo na yung freedom mo. Okay. Ito sa pagbalik niya dito sa point na to, ayaw mo na din na maulit pa yung ginawa niya sa'yo. So, since it's okay for you na babalik siya, patawarin siya, pero hindi ka naniniwala sa kanya na nagbago na talaga siya. And sa pagbalik niya dito, okay, hindi ka na nagiging katulad before. You are still making your own way, you're still making your own decision. Hindi na katulad kayo before na, you know, as really couple, parang andun sa point na, na parang iba na, okay? Hindi mo na siya sinusunod, kaya nagkakaroon kayo dito ng away na dalawa. Um, the thing here is, parang meron na kasi ditong regrets sa mga nangyari. Etong person mo, I think, nagsisi siya talaga sa nangyari kasi sa pagbabalik niya sa'yo, gusto niyang ikaw pa din yung aabutan niya. Like, ikaw, kung paano ka niya nakilala, kung paano kayo nagkakilala, gaano ka niya minahal. But the thing eh, nangyari dito kasi, nag-iba ka. Um, tinanggap mo siya, yes, pero hindi na kasi katulad before na sabihin natin na you are so into your relationship, may respeto ka pa sa kanya, may tiwala ka pa sa kanya, mahal mo pa talaga siya. This time, no. Like, parang ginagawa mo na kung anong gusto mo. Um, kung nagkaaway kayo, hindi ka na katulad before na siguro tumatahimik lang. This time, no. Um, sinasabi mo na yung side mo. Nagiging matapang ka na talaga this time. So, and you're always inspecting about this person na kung meron pang iba. Or kung sila pa ba about what happened before or recently. So, sa pagiging ganito ninyong dalawa, feeling ko magiging cold yung connection ninyong dalawa dito. Sa pagiging ganito ninyong dalawa, I can sense dito na um, Pwede magkakaroon kayo ng on and off connection. And since nakikita ko din na pareho kayo magiging busy sa isa't isa, kahit magkakabalikan man kayong dalawa, nakikita ko pa rin dito yung distance sa inyong dalawa. And ito na yung guidance dito. If hindi ninyo tapusin to, if hindi kayo mag-usap ng maayos, para saan pa para binalikan mo siya? Para saan pa para bigyan mo siya ng chance? Okay, para saan para to give this person karma, to re- have some revenge? Um, kasi pwede mauwi lang din kayo sa wala. Baka mauwi lang din kayo sa hiwalayan if ever man na ganito, pagpatuloy mo yung pagbabago mo na ipapakita mo sa kanya na hindi ka na katulad nung dati. Eh, hindi naman sabihin natin na magiging babalik ka sa katulad ng da-, babalik ka sa kung ano man gaano ka katanga before or what. Pero, um, kung pinapakita niya naman sa'yo yung pagbabago niya, kung pinapakita niya naman sa'yo yung sincerity niya this time, and hindi man sabihin natin na magtiwala ka ng agad-agad, pero try to give chance to listen to this person, to see. Okay na yon na nag-i-spy ka. Sa totoo lang, para sa akin, okay yon because para din naman yun sa'yo, para sa kasiguraduhan na hindi na talaga siya nagloloko. But the thing here kasi dito, there is a possibility yung pagbabago dahil nga, I think naintindihan naman din kita. Naintindihan kita in a way na, um, sa ginawa niya sa'yo before, kung niloko ka niya about third party or anything, um, this time, ako naman, babawi naman ako. And I un-, totally understand. Pero not to the point na gagawin mo to as daily as lagi na lang. Okay? At pinapakita mo sa kanya na I am the winner right now, bumalik ka sa akin, then sundin mo ako, at gagawin ko anong gusto ko, wala kang pakialam or something like that. So parang hindi din kayo magkakaunawaan at hindi din kayo mat-, mauuwi sa, um, magandang hangganan. <laughs> Okay? Um, mapapagod at mapapagod pa din kayo pareho sa mga ginagawa ninyong dalawa. Okay? Baka maapakan mo pa yung ego niya, you know, na imbes na, imbes na magfo-focus na siya talaga to offer you victory, okay, marriage or something, mag-iiba na yung hangin kasi nag-iba ka na eh. So, nag-iba ka na, tao lang naman din siya. So, might be this person is having his or her patience, tapos parang masyado na din na nagiging sobra na din, then pwedeng mag-iiba din siya.
Kasi nakikita ko kasi dito, magkakaroon kayo ng on and off, magiging cold sa sitwasyon, sa isa't isa. Magfo-focus ka sa kung anong gusto mo, sa trabaho mo ba, sa friends mo. Minsan, um, hindi mo na siya sinasabihan kung saan ka pupunta, you want your freedom, parang ganun. And siya din, magfo-focus na din siya sa trabaho niya, sa ganun. So, parang kumbaga yung pagbabalikan ninyong dalawa, hindi magiging masaya. Sa totoo lang, wala akong nakitang pag ma-, nagi-, magiging masaya dito. Pero ang sinasabi kasi dito ng oracle card is, test to sa inyo eh. Kumbaga, itong distance na nangyayari sa inyo, um, is like necessary to help the relationship grow. So, you need to help each other. You need to have some realization. Sa, hindi lang ikaw, pati siya, na kailangan natin mag-usap ng masinsinan. Okay, not just once, but at least once a month or twice a month. Kailangan ninyo, kumusta na yung relasyon natin? Try natin ibalik yung dati. Try natin, kumbaga, um, kumbaga, try nyo i-work out to if you really want the relationship will work. Um, patience. Just a few more months, okay? Good things will come to those who can wait. Ibig sabihin, um, sa mga nangyayari sa inyo ngayon, sa, at I think siguro normal to sa mga, um, bago. Normal to sa mga bagong nagkakabalikan. Pero if you have that patience na, sige, try pa natin to, um, gagawin natin ang best natin ta para magkaayos tayo. Meron ako nakikitang good news na there is a possibility na totally magkaayos talaga kayong dalawa. In the, in few months from now, might be in, sa autumn, um, magiging babalik kayo. Hindi man babalik, pero at least a new beginning na will arise sa relationship ninyong dalawa. Pero ang importante kasi dito, kailangan ninyo magkaroon ng, um, right communication, heart-to-heart conversation, and try to fix the problem, not to ignore and not to do some revenge ngayon na nagkabalikan na kayong dalawa. Okay? So, try ninyong, kumbaga, kung at least ikaw, ikaw yung guided ngayon, ikaw yung try na mag-try na hindi mo man ibalik kung ano yung dati, pero to have a new beginning talaga, na this time, kailangan maging mature tayo pareho to think bumalik ka ngayon, ikaw yung may gustong bumalik dito. So, kailangan ipakita mo sa akin na totoo ka na, and I will going to try to to understand, try to see kung mag-work ba talaga tayo dito or something like that. Hindi lang basta nagkabalikan kayo and then, hmm, tignan natin ngayon, ako naman yung gagawa sa'yo nito, ako naman yung maggaganito, ako naman yung ganyan. Kasi there is a possibility, um, pwedeng matawag kasi yan na, um, immatured, you know, maturity. <laughs> Um, kasi pag matured ka, sa pag, kung binigyan mo nga talaga ng chance itong person na to, na magkabalikan kayo, kasi nandito yung Two of Cups eh. So, binigyan mo siya ng chance na magkabalikan kayo. Then, try na ninyong ayusin ang lahat. Kung, at kung hindi man, then wag mo na lang siya balikan. Prangkahin mo na lang din siya. So, yun, that is my reading for you, Virgo sign. Thank you and God bless. I, anyway, I can see signs here. You might dealing with, you might be dealing with Scorpio, or you might have Scorpio in your chart. Virgo, might be this is you. Okay, kasi ikaw yung na magiging distance dito eh. Ikaw yung magiging cold sa kanya. Kasi wala ka ng tiwala. So, might be this is you. And, um, as I said, Aquarius, um, Libra, Gemini, Sun, Moon, Rising, Venus, or Aries, Sagittarius, Leo. That is my reading for you. Thank you and God bless.